Tama na! Kaluoy na ni ano.
Baka si Marites.
Duras Marites! Yan yung mga mukha pag nanood ng Tanggol.
Oh.
Grabe oh!
Oh.
Patay. Ay! Ay! Oh my God! Ah!
Yan na.
Ramon!
Ay, wala na.
Finish na.
Finish na. Isang baril lang.
Bangon din nas tanggol ron.
Isang baril lang, patay na. Samantalang ano? Ang
Agoy, nandyan na.
Babaril din yan dun.
Tanggol din, mabaril din ah. Oh, si Marites.
Ano si Marites?
Marites! Agoy! Nara, nara.
Hmm?
Tinamaan?
Sa ano lang, butkon, the place.
Buwisit sa.
Diretso mo ulo!
The place. Puro the place.
Sino ang pipiliin ko?
Ah, yan ang mga pulis, patay na. Ah!
Kuya, mga pulis, oy, hinay kayo. Yan yung mga reaksyon ng mga mukha nila pag tanaw sila ng Tanggol. O, yan.
Uy, ang tagal mo naman.
Takas na! Dali, dali mo na papa mo! May
Dali mo yung papa mo! Ay! Ay, love you talaga niya yung papa.
Ah!
Yan ang mga reaksyon. Mga reaksyon ng mga nagtanaw.
Patayin mo na nga lang.
Tanggol.